Para sa mga nagpaplanong mamili ng mga sangkap na kanilang iluluto para sa pananghalian, alamin natin ang presyo ng mga itinitindang gulay sa Kadiwa. May report ang ating kasamang si Bernard Ferrer live.
Audrey, unti-unti nang dumarating ang mga mamimili dito sa Kadiwa Store sa Elliptical Road, Quezon City. Maaga silang namimili upang maagang mapili ang mga sariwang gulay na lulutuin nila mamayang pananghalian. Mabibili dito ang mga sumusunod. Ang sitaw, 20 pesos ang isang tali. Ang upo, 45 pesos ang isang piraso. Ang kalabasa ay 45 ang kada kilo. Ang talong ay 70 pesos ang kada kilo. Ang cauliflower ay 100 pesos kada kilo. Ang ampalaya ay 120 pesos per kilo. Ang Baguio beans naman ay mabibili sa 150 pesos per kilo. Ang kamatis ay 40 pesos per kilo. Ang repolyo naman ay 60 pesos per kilo, habang ang kalamansi ay 60 pesos per kilo. Mabibili naman ang sibuyas sa 70 pesos per kilo and carrots 100 pesos per kilo. Ang mga sariwa at murang gulay ay nagmula pa sa Nueva Vizcaya at Benguet. Magandang balita naman dahil nagbebenta na ng 20 pesos kada kilo ng bigas sa Kadiwa Store ng National Irrigation Administration NIA. Naging posible ito dahil sa Irrigators Association na lubos na pinasasalamatan ang mga ibinigay na suporta ng gobyerno. Audrey, ang Kadiwa ay isa sa mga programa ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. upang tugunan ang pagtaas ng presyo ng pagkain. Binibigyan din ito ang mga magsasaka, mangingisda, micro, small at medium enterprises ng rent-free na lugar kung saan maaaring maibenta ang kanilang ani sa abot kayang presyo. Balik sa'yo, Audrey.
Maraming salamat, Bernard Ferrer.